Gagawa ako ng ice candy. Yan, oh. Ito, nilagyan ko ng Grahams siya. Tapos yung ano, gatas na Alaska ang ginamit ko. Tapos yung condensed na mango flavor. Kung minsan, inano ko yung ginagawa kahapon, ano, yung OB flavor na condense. Eh, pangkain-kain lang namin, pangkima-kima. Kami man lang nakakaubos. Medyo buo-buo pa, kaya ayan, ang ginagawa ko. Oh. Tatlong scoop lang nito, oh. Pag wala kasing ano, pakakain, mga ano lang, walang ginagawa yun, ito, kain-kainin lang. Mas masarap kasi pag may Grahams, yung ice candy. Ang ginawa ko kasi walang powder, yung Grahams, dinurog ko na lang, oh. Natutunaw naman siya pag lagyan ng ano, ng ilagay na ito. Tapos, maliit kasi yung ano, butas ng ano yan, yung ginagawa ko. Kaya meron akong <laughs> pang ano, pang ganyan, oh. Hindi nandiyan na sa ano, sa loob.
Nagagawa ako ng ano, ng ice candy na maulan, na may bagyo, bagyong Wilma. Pasok pala ng par or pumasok na yata. Ay para sa mga kaapuhan. Hindi lang sa apo, pati malaki. Pagkakain, eh, walang magagawa. Pangkima-kima na lang. Nag-usap-usap, may ano, may kinakain. Ay hindi naman pangbinta, kaya sinarapan na lang. Hulog pa. Yung una kong ginawa, mga ano lang, yung gatas lang, yung masarap pala pag ano, lagyan ng grahams. Yung try ko lang. May nauna na kasi ako yung mango, ay yung ube flavor. Ang kanyang ang condense na ginamit ko. Kaya ito, kaya i-try nyo yung may ano, may graham. Hindi ko nga dinurog mabuti, oh. Oh. Hindi masya, ay ano, na ano na tuloy. O sige, bye-bye. Susunod naman tayo. Please subscribe my channel, Menchu Vlog. Salamat sa panunood.